Hello, merienda tayo ng ice cream pagkatapos namin magbilang. Ito, may merienda.
Pagpipilian pa yan.
Mm.
Marlboro daw po, Marlboro.
Kung dami pang Marlboro eh. Meron pa.
Ay.
Pwede ba kalahati lang? Ang dami naman. Ay, hindi. Kanya din naman pala. Kalahati lang, pula lang naman. Yun lahat ang hula niya.
Shout out kay Katropa Dante dyan. Vanessa Kabanding sa Sablayan. Carmelita Morales T V sa Pampanga. Ayan. Nanay Linda na nagpahula. Ayan.
Isa.
Busy-busy pa.
Iisa. Nire-repaso pa, nire-repaso.
Kailangan yung sakto talaga kung sino.
Nire-repaso ko pa. Kay merong parehas ang hula.
Paano yun pagparehas siya tapos yung kay mama?
Hati sila.
Hati.
Hati. Pagpareho ang hula nila.
Wala na, that's it. Hanapin ko yung ano, yung isa kanina.
Ilan sila? Lima?
Pero meron dito eh, malapit to, di ba?
Mm.
ninety-nine, ninety-eight.
Mm.
Ito ang malapit kaysa dito.
Ten, sinong nagwagi?
Ano ba ito?
Sa akin yung may total six ano sa akin eh.
Oo. <clears throat>
Kaya lang mababa.
Mm, ito hindi pwede eh. Mm. Kasi ito ang mal- mas malapit.
Mm.
Ah, ninety-eight ang ano putal. Ano?
Tama ra ba ang tani square yo?
Oo.
Mababa lang ang putal niya.
Kaya nga. Mm, ayan oh, dami. Puro, hindi, puro ganyan ang kanyang hula.
Yan oh. Puro ganyan.
Puro seven five ang hula niya ni Ruby.
Ay oo, ta oo, seven five.
Puro seven five. Kasala, mali nito kasi hindi naglagay ng putal.
Saan kayo galing pera?
Si Sarah kasi naglagay ng putal eh. Ayan oh.
Galaw yan ang kay hal, ano ni Sarah no.
<clears throat> Mm-mm. Ayan oh.
Ay.
Ito, dayo, seven four. Kulang din ng one hundred. So, seven five. Dalawa lang sila hatiin. Dalawa na lang.
Sino tong isa? Si Ruby.
Si Ruby ito at Sarah. Ito, Sarah din ito eh. seven five, seven five. Di, Sarah talaga ang mananalo. Si Sarah talaga mananalo. Ano, oh.
Si Dogo naman.
Magkano ho? Ayun pa kasi.
Busy ka eh.
Mm-mm. Nagpahulaan kami
Nang.
ng kung magkano yung aking binilang na coins.
Sir, sa amin po, na ano nyo na po?
seven
Diyan
Sa taas?
hundred.
sa taas po.
Ah, ay.
Oy, seven hundred.
seventy-five. Ah.
seventy-five.
Ganun pa rin po ang, ang ano.
Bale, nagpadagdag ang dalawang ka para sa ano ni makuha niya yung target.
Ah, sige po.
Dalawang ka nga naman yun.
Mhm.
Hmm.
Nabayaran na po niya?
Ah, okay na po. Tita, paano pangalan po niya? Sabi ko nga, nasan si tita?
Thank you for watching.
Sabi,